Usapang release muna tayo. Bakit nga ba nagpapa-release ang isang E P S worker or lumilipat ang isang worker sa ibang company? Disclaimer lang mga idol, ito ay mga experience na at ibabahagi ko lang. Merong mga iba't ibang klase ng mga reasons, sitwasyon kung bakit naiisipan or nakakapagdesisyon ang isang E P S worker na magpa-release. Itong mga sasabihin ko ay mga karanasan na ng mga nakasalamuha o nakakausap ko na simula pa nung dumating ako dito year twenty eighteen until now. Mahina ang company, walang O T, toxic ang mga katrabaho, delay ang pasahod, nananakit ang katrabaho, hindi tama ang pasahod, mabigat ang trabaho, kung ano-ano pang mga reasons at saka sitwasyon na na-experience nila. Ang pananaw ko naman dito, wala naman akong pakialam sa mga reasons ng mga E P S kung bakit nagpaparelease sila kasi wala naman ako sa sitwasyon kung bakit at saka buhay nila yon at desisyon nila. Kung saan sila masaya at nag-e-enjoy sila sa work dito sa Korea, lalo na't kung isa kang E P S worker, alam mong may hangganan ang visa mo dito. Kaya yung iba naghahanap ng mas malaking pasahod, okay ang benefits, at maganda ang trabaho para makapag-ipon ng mas malaki. Maliban na lang kung citizen ka dito. Dito kasi mga idol sa Korea, pwede kang lumipat ng company as long as pinayagan ka ng amo mo. Meron namang mga employer na hindi pumapayag katulad na lang sa akin noong bago pa lang ako dito year twenty eighteen. Eto nga, at ikukwento ko nga sa inyo, sinubukan kong magpa-release dahil six months na akong diretso na panggabi at isang overtime kada araw at saka merong night differential, pero ang pasahod lang sa akin ay fixed basic salary less deduction pa yan. At saka pumapasok din ako ng Saturday that time kasi kalakasan ng trabaho nung dumating ako dito. Pero ganun pa din ang pasahod sa akin. Kaya nag-decide akong magpa-release, pero bago ko kinausap ang amo ko, kumonsulta muna ako sa migrant at kumuha ako ng sapat na impormasyon. Kapag family business na below five workers, madaming mga benefits na hindi mo matatamasa unlike sa iba na five workers pataas. Katulad na lang ng Yoncha or annual leave. Wala ito sa akin. Dahil nga sa kinausap ko ang amo ko at sinabi ko yung side ko, nagkaroon ako ng lakas ng loob, mabuti na lang at mabait si amo kaya naayos agad ang pasahod at okay naman ang relasyon ko sa company. Masaya at never akong pinagalitan sa loob ng five years ko mahigit dito. Kaya thankful at grateful ako at hindi ko na nga tinuloy ang lumipat. So kanya-kanya tayong reasons kung bakit lumilipat ang isang worker. Buhay niya yon, kung saan siya masaya at pinayagan na i-release edi maganda, kung hindi naman edi enjoy lang. Sa mga aspirants, aral lang ng maigi at mag-focus. Iba-iba tayo ng sitwasyon na mapapagdaanan dito. Laban lang! Peace, yo!